Oh yeah! Tara guys, paputok tayo. Bilis! Bagal mo. Sa mga mahilig sa mga buga dyan, ito, panoorin nyo to na buga ko. Teka, lapit dito, lapit, bilis! Alika, tignan mo. Ito to. <laughs> Ito yung invention ko guys. Tignan nyo lang yan. Sa maggaya-gaya lang dyan, ay mas okay kung magaya niya to. Ayan. Oh, usog nga, may sungaw pa. Ito din, isa. Ito yung ano, pangalawa kong nagawa. Balik, pinagdikit ko lang. Ayan. Mas malakas to isa, itong mahaba. Mas malakas to guys. Ayan. Next year, lakihan ko na to yung ano nila, itong barrel na to. Kasi parang nahihinaan pa rin ako. Pero tignan yung ano, saksihan nyo yung putok. Yung putok. Yung sa 10 spray lang sa ano, sa ating spray sa tawag dito? Pang barbershop natin. Yeah. Tapos before ko siya pindutin, dapat ano pa muna. Galaw-galawin muna. Tawag nga. Basta iduyan-duyan lang. Liga, let's go. Samahan niyo ako. Ganito, usog pa. So, binili ang bilang ko pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, 10.
Siyam pa lang.
Dapat 10 nyo na ano, galaw guys, para maano yung diniture natin sa loob. Diniture kasi dito eh, sa Sorsogon, doon sa ano, sa Mindanao, Flying Tiger. Nandun. Siyan nyo to. Ganun lang kahina ang ating paputok guys.